Ito yung labas ng ano namin, ng hotel namin, no? Charming Hotel. <laughs> Halos pares lang din yung nabibili sa Pilipinas.
Oh.
Ang ano pala dito, mode of transportation, mga motor. Oh, yan, nagagalit, mga kangkong, oh. Ayan, oh. Mga babae, dami nakamotor dito na babae. Baka makahanap tayo ng ganito dito. Makamura dito, no?
Ay, oo, sige.
Ganyan. Ang dami nakapark na ano, na mga motor. Ayan. Ang daming foreigners dito. Ayan, oh.
Ay, parang ang sarap dun, eh.
Ayan. Ayan. Oh, try natin dito kumain.
Noodles.
<laughs> Oo. Ayan. Ay, meron silang ano, oh.
Hindi natin alam kung anong pagkain.
O, tingin pa tayo doon.
O, tingin tayo.
Mga, ay.
Authentic.
Ayan din, oh. Halos pares lang din, no?
Oo. Ano pa yung kanina? Hindi tayo pupunta doon. Hindi na lang tayo.
Oh. Ayan, dito tayo kakain. Boncha Dak Kim. <laughs> Number 1 daw. Ayan, oh.
There?
Ito yung mga pagkain nila, oh. May mga dahon-dahon. Tingnan natin kung pa. Ay, ito noodles, oh. How to order? Ay, meron dito sa ano, oh.
Naalala ko
Kinakain na. Warakana.
may vlogger na kumain dito, umakyat sa taas.
Oo.
Yung ganyan yung in-order niya, oh.
Oo. Ayan, oh.
How much like this?
Ito yung menu nila, guys. Ayan, oh. Combo. Ano?
Michelin siya, oh.
Michelin. Oh. Tapos ito yung mga pagkain daw namin. Ayan, oh. What is that? Ano to? What's this? Sister, what's this? Pork?
Two set of pork.
Pork? Have chicken?
No chicken.
No chicken daw. So, have drinks? Drinks. Also have drinks.
Bún chả and spring roll.
And so, yung kakainin namin ay itong vegetable. Vegetarian spring rolls. Ah, kasama kaya yung mga yan?
Yun, oh.
Ah, ito. Ay, yung mga yan, oh. Oh, pwedeng ano. Tapos to, kainin ko nga ito lahat kung ano tong mga to. Ayan, oh. Ano to? Saluyot?
Ay, ito may rice noodles to.
Para siyang halaman.
Ito walang rice noodles.
Okay lang. Ah, walang rice noodles?
Sister,
Tikman natin itong mga ano, mga dahon-dahon nila dito. Ayan. <laughs>
kuha tayo nito. Magkano ba?
Parang mint.
Ayan oh. <laughs> Mint. Meron pa to oh. Parang cactus. Oh. Kakatapos lang kumain doon, no. Hindi niya kinain yung mga gulay-gulay niya. Ayan, no. Ang daming bawang, tapos sili, at ito, ayan, oh, lime. Ah, siguro ilagay yung lime dito.
Oo.
Lagyan natin yung
Two water.
Lagyan natin yung lime. Ayan.
Oh.
Binigyan na rin ng aming rice noodles. So. Ewan ko kung paano kainin yan. Ang dami na nito, guys. Ayan, oh. Oh, vegetables. Yan din yung soup. Oh, rice. Yan, kain muna tayo. Kami kumain. Meron kaming take out. Yan. Hindi namin masyadong bit ito. Yan.
210.
Babayad na kami. Yung bill namin, 210,000. Ayan, oh. Ayan yung soup nila, guys. So, dami. Ay, ba't ganun? Plastic nila nilalagay. Saan? Oh, yung ganyan, no? Ah, here. Yan. Ito sana yung kinain namin, oh. This one receipt, okay? Oh, yeah. Remembrance. Ayun, nilalagay nila dun sa plastic na ano, timba. Na-contaminate. Oo nga eh. Ano, sarap na ng kain nila.
Gusto mo?
Mag-ice cream kami kasi naumay kami dun sa kinain namin. This one, 20,000? Okay. Give me two, please. Two. Yes. Hi. Yes. 40,000 na yung ano, yung ice cream. Thank you. Kain muna tayo ng ice cream. Yan yung kinain namin sa ano, sa restaurant. Sobrang dami, hindi namin naubos, nag-take out pa kami. Yung presyo pala nito ay 220,000. In Philippine peso, 475 pesos. Di ba? Ang dami na nun. And so I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong update sa aking new uploaded videos. I hope you enjoy this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!